Di mo na, Brad, ha?
Oh, pikit, pikit. Pikit din. Ma'am, Nanginginig kamay mo, ah.
Ining kalasan mo.
Tulak mo yung madagul a tubo ngeni.
Ah, kinakalagdan nila.
Amo na, amo na, amo na, amo na. Ini kasi lumulya.
Ano?
Sitlar grande. Lupa yan, may wala masyadong.
Mamaya magulat ka naman.
Dapat ang giwa tamo na minsan yan, ah. Eh, Brad.
Kuya, wako,
Kasi sinabi ko itong chief mechanic ko, boss. Ako, ikaw biyahe yung truck, ako, hanggat si Ryan ako.
Oy, laway kayo, Nikoy.
Sinawa yan sasabihin ko, boss, eh.
Okay.
Naka-on na ba yan, John?
Na? Oo.
Oh, pikit mata.
Mapikit
one, two, tulak me pa, Brad. Tulak me pa. Pakatulak me na.
Ah.
O, e me lalawen ne.
Okay.
O, pati sinabi kong abita me, abita me ne.
Okay.
One, two, three. Abit. Nga pa mo, masisya. Kulang ya patulak, Brad. Amo, o, kargado ya kanyan itang tangke kanyan, Brad. Kargado ya kanyan.
Yeah, Brad.
Mata dyan.
Amo. O, safety niyo yung sarili niyo, baka may maipit, ha. O, yan, limbug ne, ha?
Dito, Dito, dito.
limbug ne. Amo. O, one, two, three, go. Diretso mo yung mata mo, si malala ko, okay?
Ay!
Amo.
Ay! Sis na.
Timid me, Ben. Timid me. Timid me.
Yan, timid na.
O.
O.
One, two, three. Yes.
Ay.
Sis na. Kargado ya kanyan, Brad.
Sis na yung puta nita na.
Labas muna tayo dyan, baka maipit tayo.
Puta na yung galaw-galaw ko na eh.
Ali, lakota na lang pa rin kay. Ikaw magdiin ng pin, boy. Ako ang hihila. Baka kulang.
Sige, may
Oo,
Ali, ika na, manipis ka nga mo. Hindi naman bababa yan kasi ano,
Kuya, kami, kami.
Ito, marami subscriber, mga sweldo na.
Wah.
Dalawang kamay.
Ako wala pa akong sahod eh.
Sana maka-like pa mi kami, maka-subscribe ko pa mi karin.
<laughs> Yako?
Ko kami karin. Wa, lalawin ka po, tanong ako siyang mag-YouTube ko. Bakit yan kanya, no?
Ah, Brad ne.
Pikit na, Jel.
Ini timid mo, papunta kita. Ing tools mo, timira mi pin ngeni, o. Papaloob. Ay, may lalawin mata mo ne. O, one. Yan, makanyan pa.
Sige.
Abit.
Sige, abit.
Alya pa, e me atimid ang pin.
Pakalubog mo itong pin na. Oh. Ah, ano? Lubog mo eh. Abitan mo papunta kaya kaya. Oh, 1, 2, 3.
Yan.
Aliya. Pasingawan mo itong tangki.
John, pasigawan mo, John. Okay ka dyan, eh. Okay. Ako na.
Pasingawin mo nga yung tangki dyan. Sige, pasingawin mo. Kikita kami dito. Ngayon na meron tayo tinitira dito. Ayan, mga airbag. Galing to ng parting Mindanao na naman, no? So, dito lang namin to ginawa, kabaryo na, kasyudad namin sa Pampanga, no? Yan. So ngayon itong airbag niya, ito yung sinasabi ko sa ano, no, sa mga tumatawag sa akin na pagka walang hangin yung airbag nyo, unang-una mag-check kayo ng mga tangke nyo doon sa likod, no, kung nasaan yung tangke ng airbag. Minsan walang pasok doon ng hangin, eh, no. So ito yung titignan natin mga ka-experience. Yan yung airbag na yan, yan. So yan, kakalagin lang namin po. Ayan.
Pa, wala nang hangin.
Yung battery niya. Kontrahin mo tong apat dito na. Doon, dito ka kay kuya mag-video. Doon ka kay kuya.
Stop ko na.
Hindi, play mo lang.
Saan ba ito? Alis pa.
Ito, ito.
Papadaan ako pa.
Yan, dire-diretso yan. Apat yata yan. Apat yata yan, boy, di ba?
Niya koy. Pa, parang lumabo yung ano pa, camera.
Oo pa, apat.
Tingnan mo nga.
Apat, apat lang rin.
Pa, okay na to yung ano.
Layo ka doon, layo ka.
Tingnan mo.
Oh, gumati lang ko.
Ah.
Ayan, gumagana. Layo ka doon ka sa labas konti. Para nakukuha. Hindi, labas ka pa. Para nakukuha mo si kuya.
Control valve na yung kinakalas pa.
Hindi. Check valve yan.
Meto.
Okay, lagay niyo na sila. Babalik din naman natin.
Pa, machine pa. Paikot kami pa, koy.
Balakang gagawin brother. Ha? Malabad ka meto na yan. Dapat kinaba may tang extension. Kuha ka pa isang extension na mas mahaba dyan.
Extension.
Oh, isa pang mas mahabang extension. Masyadong maiksi yung extension niya. Ayan. Sige. Oh, sige, kontra.
Turutan na po.
Oops, yeah.
Nabatan diyan.
Sige, patay mo muna, nak. Nak, patay mo muna. Taas mo ganyan. Kung dapat nakikita ko, ikaw pinapanood mo lang ako dito. Abya. Tipakin ni Brad, oh.
Nito,
Brad, ila pamilya ko din.
Windows eh. Dali, loko mo lang pati tangos.
Mangwa kang face mask tamo, mayali kabok, Brad.
Yung Christmas.
Yung ubiyaking arong tamo.
Dalawa. Ay, ano, kuha kang apat, tayong apat.
Apat.
Apat tayo, magkuha kang face mask muna. Malikabok to.
Chef, pingalikabok yan, kaya pinabis siya sukla.
Mamaya, maigop natin yung mga alikabok, delikado sa baga.
Tama mo ko, 12 yata.
Oh, loko mo na yan, Brad.
You.
Palambutan mo na rin, ba? Tanang ken. Tali na na.
Ah, tayo tama.
Oo, oo, oo. Alwa yan.
Di, kinigay percent. Di, tama nga, nos tragini mo nito.
That's it, me, Brad. Yung pangalang kay Brad, ala ka tanda WD-40 eh.
At
Kaya.
May kisan?
tita mo ken, malati.
Biyan mo ka karelo.
Aten?
Tita malati ken.
Lula din.
Face mask ka na para yung alikabok hindi mo masagap. Oh, ikarit.
Lang.
Di.
Face mask may ngarong mo, batang eme asingod na rin alikabok. Bota magay.
Ating. <laughs>
Bota mag.
Oh, tama managbag, managbag. Iya pala managbag.
Walakbag ya, Brad.
Dali pa.
Kaya ba taloy ako may takbag ya. Ah, Brad.
Kaya.
Yeah. Yeah. Tira, Brad. Yeah. Yeah. Pabaray may maputot rin yan.
Ito, may maltok niya.
Ito, kino-kine.
Siya ni Brad. Sige po kaya.
Paano na ako? Paano na ang puso kong ito?
Ano kuya, arawan ka per biyahe?
Arawan kami, boss.
Lugi ka.
Lugi nga.
10% ng kada Mindanao.
470 lang.
<laughs> 70, 10 may arawak mo?
Wala. Kaming biyahe ganito, boss.
Ah, pag may biyahe?
Plus mayroon kaming commission base.
Ay, oh, yun maganda, may komisyon.
May araw ka na, may commission ka pa.
Oh, yun. Very good.
Kaya pag nasira, pilitin mo makauwi.
Oh.
Kasi mahal paggawa Mindanao eh. Wala kaming alam doon.
Oh.
Naghanap ka pa doon.
Trade me, Brad. Trade me. Ayan.
Patay mo muna na. Ah.
Nanood si tatay.
Pwede na yan, ah.
Pero nakaubad si nanay.
Ano lang tao? Eh, pwede na yan.
Ah, Brad.
Eh, pwede na yan.
Balik.
Ah.
Ako buti.
Back to the ball game.
Yung isa pa, Brad, tanggalin mo. Balik mo muna ito para hindi tayo maligaw.
Sige.
Yan, balik mo muna.
Ay isang model.
Okay na, Brad.
Yan, ganyan. Hindi, nasa loob yan, boy. Sa labas mo siya. Tapos paandarin yung truck mo. Yung isa lalabas doon. Pag sinabi kong papatay mo sa driver, papatay mo. John.
Okay, okay kayo.
Oo. Kaya mo doon, kaya
Yo. Yo. EGR. Mga pambili ng music. Si Balasi.
Camera ito. Ayan, sa camera sa looban.
Si Balasi.
Ayan o.
Siyo.
Oh, yeah.
Malyari na yan. Nag-automatic na pa. Galing. So.
May time yan, boss, umangat, boss. Minsan may time yan ali.
Wah.
Sipak ko na tayo itong Oscar rin, ha?
Ha?
May tatanggi.
Wah, salpak may kitang eh. Gagawa mo.
Wala kayo sa dito.
Welcome to. Ay, sinabi niyo.
Boy, yan na boy!
Na?
Yeah.
Boy, yan na boy!
Ano ganyan, Brad?
Ge, pasok mo na kagad!
Sige.
Ge!
Brad, pinayat na kita, Brad.
Inangat na eh.
Inangat na lang, ano, ilang kay.
Jen, dito ka muna, Jen.
Ito po.
Ayan na mga ka-experience, tumaas na siya, oh. Ayan, oh. Oh, nag-level na siya. Nagkakaroon siya ng hangin sa tangke. Kaya, ayan, mawawala rin yan kapag kapuno na yung tangke. Sige nga, boys. Singin mo nga ulit. Na. Yan yung inaano ko pagka tumatawag yung mga driver, pinapacheck up ko agad yung mga tangke. Kasi kung walang hangin yung tangke, ibig sabihin na walang supply sa hangin. No? Yan, yung check valve ang may mga problema. No, yun yung ni-repair namin kanina. Yung check valve niya mga ka-experience. Dito, nag-level na siya. Ayan. Kanina walang hangin yan eh. Di ba kuya?
Oo.
Ah, kuya, ito si kuya yung papagawa. Kanina walang hangin no kuya, no?
Oo, kuya, wala po nga kanina.
<laughs>
Mga ka-experience.
Yan. Ngayon na meron na. Okay na yan. Ano, subukan. Oh, yan, nawala na yung maingay. Tingnan mo. Kasi full tank na yung hangin yan eh.
Hmm.
Full tank na. Tingnan mo dito kung may maingay pa.
Oh, wala na, no?
O, di ba?
Oh, wala.
Wala nang maingay, di ba?
Okay na may airbag matigas.
Yan. Wala nang hangin, Brad. Ano, subukan mo siyang itaas baba sa remote.
Okay.
O, tingnan natin kung magtataas baba siya. Yan po mga ka-experience, ginawa natin yung airbag dito sa San Fernando. Up!
Whoop!
Get, taas mo pa! Okay. Ayan, bumababa na po siya mga ka-experience, no? Yan.
Yan, naglalaro na.
Ay!
Ayan, naglalaro na siya. Yan.
Okay, uling niya, ini.
Hindi, ano, ibaba mo ng todo. Tapos patayin mo yung tangke. Ay, yung makina. No?
Kung magmamatik siya.
Para, oo, kung magmamatik siya. Yan, yan sila, boss. Yan.
Kasi babalik siya sa normal, no?
Oo. <laughs> Yan. Ito, kasama ko na naman yung mga chikiting ko. Ayan, bumababa na siya, oh. Ayan, wala nang hangin yan.
Ay. Ay lang, check in.
Hindi, pababain mo pa todo ka mo. Baba mo pa!
Baba pa daw, kuya.
Hindi na tayo makina eh.
O, ayan, oh, kita mo, mga tsakusa. Magle-level yung kusa.
Yan.
Oh, kita, nagbalik siya normal, bro.
Oo.
Ha? Ayan na.
Pero yung sasabihin mo boss sa taas, hindi na matatanggal kaya yun?
<laughs> Hindi, ano, pandarin mo nga, ano ba yung nagwawaring sa dashboard pa niyan?
Wala na, kaso yung ingay niya yung sinabi ko nga sa'yo, yung sa speaker niya. Pag tinanggal natin yun, magche-check engine.
Oo. Hindi, pandarin mo nga, titingnan namin kung ano yung nagwa-warning.
Sa dashboard. Ang problema nito mga ka-experience, wala tayong mga scanner dahil sobrang mahal ng scanner na 24 volts, no? Yan. So wala pa po tayong pambili dahil hindi pa naman tayo kalakasang kumita. Tsaka wala pa tayong sahod sa YouTube mga ka-experience. No? Ayan, ayan, nag-level siya. Kita mo kuya, nag-level, nagbawas siya. Ano? <laughs> Ayan. Ah, ikaw na mag-video niya. Hawakan mo. Ano kuya, meron pa rin siya?
Oo,
Wala kasi akong pang-scanner kuya para...
magpaka, boss.
Sige.
Pa!
Ah.
Init, grabe!
Ay, pero mo akong cellphone. Ay, pinicture pala ni kuya. Mabuti na lang, pinicture niya. Ayan kuya, patingin ako kuya. Ayan dati mga ka-experience, oh. Oh, may check engine siya dati, tsaka may airbag siya, tsaka cab suspension, no? Ayan siya mga ka-experience, oh. Ayan. Ngayon, cab suspension na lang ang lumilitaw. Kasi nga, kinonvert na yung cab suspension niyan, no? Ayan mga ka-experience, yan yung dati niya. Ayan, oh. Ngayon, wala na. Ito na lang lumilitaw tong cab, nag-iisa na lang.
Ito sasabihin niya kay boss, ayun na, bisa muna ko na.
Sila nagkatulog.
Hindi kaya may warning sa ano. Wala kasi akong scanner. Hindi ko alam kung sino nagwa-warning na yan. Ito, cab suspension. Matagal naman na yan, di ba? Ito.
Hindi, ito, natural lang yan. Ito, sa diesel yan.
Ah, diesel to.
Oo, palawang patang.
O, yung isa na yung araw na, dati naman na yan, ano?
Yan nga yan, boss. Yung,
Yung araw. Yan.
dati na yan, dati na yan.
Dati na yan.
Oo.
O, pero yung lumitaw dati, wala pang ilaw.
Wala pa.
Ah, okay. Sige, hintayin natin mapuno ng hangin. Ayan mga ka-experience. O ano? Gugutom ka na, ano? <laughs> Yan.
Yung lemi, boss, yung ulo, hindi umano. Ito yung ginawa niya ng ano, convert, oh.
Oo. Ay, ito yung kinonvert nila, ano? Ito.
Oo.
Ay, ito yung kinonvert sa taas ng ulo, yung sa cab to, mga ka-experience. Cab suspension po to.
Diyan ka na lang!
No, cab suspension.
Diyan ka na lang!
Ibig sabihin na, ano to, manual lang siya, wala siyang automatic. Yung katulad ng ginagawa natin, mga automatic mga ka-experience, no? Ayan.
Ayan. Wala tayong ano, pang-scan kung ma-reset sana natin mga ka-experience, no. Nag-iipon ba tayong pambili ng scanner natin? Napakamahal kasi ng scanner na 24 volts mga ka-experience. Wala pa tayong pambili nun. <laughs>
Ito yun, boss. Oh, yun, yun.
Oh, yan yung kulay pula, ano.
Oo.
Hindi naman siya palyado.
Hindi naman.
Hindi, sana ngayon may scan sana siya uli ngayon, ano. May scan sana siya ngayon.
Sa akin, manager. Yung chief mechanic.
Oh.
Patatawag niya mag-scan.
Oh. Yan, pa-scan lang natin mga ka-experience para mawala yung ano, yung tumutunog na yun, no. Ayun.
Masakit pa naman, masakit pa naman sa tenga, boss.
Ito yung remote niya mga ka-experience, no. Ito yung walong bababa, walong tataas naman to. No? Yan mga ka-experience. Yan, walong tataas, walong bababa. Tapos apat na bababa, apat na tataas. Ito tataas to apat. Ito bababa. Ito yung level niya. Ito. So baba natin todo. Ayan, makakita nyo na bumababa ng todo, no? Automatic natin. Ayan, nag-automatic siya mga ka-experience, oh. Ano kuya, okay na tong airbag na ginagawa natin. No? Ang ayaw lang na lang kuya, yung may maingay, may nagwa-warning na ingay mga ka-experience. No? Yan.
Ito kasi pag nangungurot kayo, ito yung panggamitin nyo.
Yung speaker niya, boss, yun nandun sa loob eh.
Hindi, di mo kita pangurot na ito.
Na.
Nasa loob.
Oh. Ang lakas na ng tunog niya. Naka-level na yan. No? Masyadong malabo siya. Ano?
Tayo ko lang yung chief mechanic.
Ayan na, mga ka-experience, no? Yung check valve niya nagka-problema, no? Yan. Nirepair na namin. Nagbawas siya, nag-level siya, nagbawas. Tapos, palo dito sa loob, psst, ganun siya sa likod dito. Palo kagad siya sa likod, eh, no? Oh, yung harapan mo may sariling tangke, nandun siya yung tangke niya, nasa likuran na yun. Ito, may sarili din tangke, nandito
Sa gitna, gitna.
Okay, nawala kanina.
sa gitna. Oh. Kasi walang hangin to kanina pero nagkakaroon siya, ibig sabihin na separate yung tangke na ito, nandun sa dulo.
Oh, danong preset kailan?
Oh, yun nandun sa dulo niya ang tangke, no? Yan.
Ambot na yung kamay ko.
Puti kasi siya eh.
Oh, lalaro na naman kayo eh, di ba?
Ayoko matigas.
Huh.
Meron ka na?
Kahit saan yan?
Ayan ah.
Ano nang sira nito?
Ang nagisira niyan, ano yung supplier ng hangin niya nawala.
Paano nawala yung supply ng hangin?
Kasi nga yung check valve hindi nag-open.
Hindi nagpa-function.
Parang nag-stack up yung mga check valve niya.
O paano ginawa natin sa check valve?
Siyempre, nilinis namin.
Sinervice lang yung check valve.
Oo, nilinis namin yung check valve. Ngayon, kung gusto mong bumili, eh, kaya naman ni-repair. Nire-repair na lang.
Yun, na-repair niyan. O ni-repair niyan.
Oo, na-repair namin yung mga check valve niya. Oo.
Ilan yung ni-repair yung check valve?
Ah, dalawa.
Dalawa check valve.
Dalawang check valve yun.
May warranty yung gawa natin yan.
Yung check valve, boss, may warranty. Paandarin mo lang siya. Ito, i-operate natin siya. Ah, itaas natin ano. Ayan, tumataas siya, boss, di ba? Ayan, tumataas siya. Oh, i-level, i-automatic natin. Ayan, naka-automatic na siya. Automatic na, di ba? Oh, ibaba naman natin ang todo. Ayan, bumababa ng todo. Ayan. Bumababa todo, no? Oh, automatic natin. Oh, ayan, oh, nagle-level na siya. Ah, di ba? Nagle-level na siya. Ibig sabihin na, tsaka wala nang warning sa dashboard. Yung airbag, dati naka-warning. Pinicturean niya nga eh. Ibig sabihin na okay na yung airbag, patay mo muna. Yan mga ka-experience, no, bago tayo umalis sa YouTube channel natin, no. Yan, yung tangki niya, yun ang nawalan ng hangin. Yan yung tangki na yan. So ganun lang mga ka-experience, pag nawalan ng tangki ang hangin, ibig sabihin na check valve, yun ang may problema. So yun ang tatrabahuin nyo. So yun mga ka-experience, no, hanggang dito na lang. Sana bago tayo umalis sa YouTube channel, no, huwag niyo po kaming kalimutan na i-subscribe, i-like, share na rin mga ka-experience, no. Thank you, thank you na rin po sa mga nanonood sa inyo mga ka-experience, no. Yan. Maraming maraming salamat po. Sa gusto magpagawa, i-upload ko po yung number ko dito, no, para ma-assist ko po kayo mga ka-experience, no. Maraming maraming salamat po.